Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Ano ngayon, January five, twenty twenty-four, ano? Araw ng Biyernes, yan. Pangalawang araw natin dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Mula nung dumating tayo mula sa ating bakasyon sa Pilipinas. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So, grabe, no? <laughs> Nung nagbakasyon tayo sa Pilipinas, hindi nag-snow dito mga kainags. Hindi ko alam eh. Basta alam ko hindi nag-snow, ano? Tapos kung kailan nandito na tayo, kagabi, nag-snow. Pero konti lang naman, awa ng Panginoon. Yan. Kaya ngayon, gagamitan natin ang snowblower. <laughs> Corny, no? Pasensya na kayo mga kainags, ano? O A, eh, kakarating ko lang. Kumbaga, mayroon pang jet lag. Yan. <laughs> Ang bihira naman. <laughs> Ay, pambihira. Sandali. <laughs> Naiwanan kong bukas yung ano, pintuan. Papasok yung lamig. Ay, nako. Yan. Hey! Yeah. <laughs> Happy New Year. Happy New Year. Yeah. Yeah. Yan, sila na yung magpapala ng kanila, no?
Yan. Kita nyo naman mga kainags, ano? Yung, yung truck ko pa pala. Ito pa pala. Yan, ayos na. So iba talaga nagagawa ng ano, no? May mga gamit mga kainags, ano? Yan, tapos kung napapansin nyo mga kainags, eh, suot ko pa rin yung aking cowboy banig na ano, no, sombrero. Binili natin to sa San Jose, sa palengke. Yan, tsaka baka tinatanong nyo, hindi ba ako nilalamig? Abay, syempre nilalamig ako mga kainags, ano? Kumbaga, kahit na nilalamig ako, basta sa tingin ng iba, maganda yung forma ko, okay lang. Pero pagka hindi ko na talaga kaya yung lamig, meron naman akong ano rito eh. May baon naman ako, no? <laughs> Ah, mahira naman. Hindi ko na kaya yung lamig. Susuot na ako. Hindi ko na kayang pumorma-porma. Bihira naman. <laughs> Dalawang araw pa lang tayo dito mga kainags, ano? Napasabak agad tayo sa trabaho ng winter, ano? Pero maswerte pa rin tayo kasi hindi madalas bumagsak yung snow, no? Tsaka yung pagbalik natin dito sa Canada, <sighs> walang iniwan na trabaho sa atin. Kasi ang mahirap niyan, kasi pagka bumagsak ang snow, madalas bumagsak ang snow nung wala tayo dito. Siyempre yung mga kasama natin dito, mga babae, ano? Hindi, magpapala naman sila ng snow dito, magsho-shovel naman sila ng snow. Kaya lang siyempre hindi, hindi ko ina-expect na pulido katulad nating mga lalaki. Yung lakas natin iba eh, kaysa sa mga babae, di ba? So by the way mga kainags, ano, baka may magtatanong sa inyo o gustong magtanong sa inyo kung nag-adjust ba ako sa oras doon sa Pilipinas tsaka nung dumating tayo dito sa Canada, no? Baka uh, tinatanong nyo na nag-adjust ka ba, hindi ka ba nakatulog sa gabi dito sa Canada nung bumalik ka? Yan. Ako nga, ako nga mga kainags, nagulat din ako, no? Actually nung dumating ako dito, nakatulog ako alas dos ng madaling araw. Nakatulog kaagad ako tapos nagising ako ng alas onse. Siguro dahil sa sobrang pagod sa biyahe natin, ano? Mahigit twenty-four oras tayong ano, uh, mula sa Pilipinas hanggang makarating tayo dito sa Edmonton. Tapos kagabi, natulog ako ng mga alas dos. Siguro nakatulog ako alas tres ng madaling araw. Tapos nagising ako kanina ng alas diyes, mag alas diyes, mga nine forty-five ganyan. So natutuwa nga ako kasi hindi na ako nag-adjust, ano. <laughs> Hindi katulad si Mahal na Reyna tsaka si Bunsong Prinsesa. Nung dumating sila sa Canada, talagang laki ng adjustment nila. Siguro isang linggo sila bago sila nakatulog ng normal na tulog nila. Ay nako, so lalabas muna ako mga kainags, ano, magpapalit lang muna ako ng jacket.
Gala tayo. Yun lang nga, ano? <sighs> Ano kayo magiging content natin dito sa Canada? Kasi isa lang yung makikita nyo lagi dito, eh, no? Puro puti. Hindi katulad sa Pilipinas, kahit saan ka pumunta, malilibang ka, may, mag-i-enjoy ka sa mga tanawin na makikita mo, no? Kahit na nagbububunga nga ako rito, pero <laughs> kung nakikita nyo naman yung ibang paligid, iba-iba. Di ba? Maganda, di ba? Dito kasi mga kainags, eh, no? Wala, eh, yung buhay rito, paulit-ulit lang yung buhay rito. Kaya yung mga vlog natin minsan, paulit-ulit na lang din eh. Kaya minsan ginagawan ko ng paraan kung paano ba, kahit papaano ay ma- maiba yung vlog natin, ano? Yan, wala, ganun talaga dito sa Canada mga kainags, ano? Paulit-ulit, yung araw-araw. Yun, nap- <laughs> napanood ko rin yung kay ano, no, sa Carino, Carino family. Yung sinasabi rin nila na ganun talaga ang buhay dito sa Canada. Ah, buhay, yun nga, pa Costco, Costco, laging Costco, laging Superstore. Kasi ganun nga lang talaga ang buhay dito mga kainags, ano? Yung buhay dito, ganun lang, paulit-ulit lang ang buhay mo rito. Trabaho, bahay, trabaho, bahay, grocery. Especially pag winter, ganun. Eh, pag summer, yan, summer, medyo maiiba. Kaya lang dito mga kainags, bawat galaw mo dito sa Canada, kailangan mong gumastos. Yun lang mabigat dito, no? Hindi katulad nung sa Pilipinas tayo. Kaya nating maglakad. Maglakad, kung napansin nyo, lakad ako ng lakad, di ba? Mas gusto ko pa yung naglalakad ako kasi nalilibang ako. At saka mas gusto ko rin yung naglalakad ako para maipakita ko sa inyo yung bawat pinupuntahan nating mga lugar. Di ba? Kahit na, di ba? Kasi pag naglalakad ka, hindi ka naman gagastos sa pamasahe, di ba? May makita ka lang ng pagkain dyan, sulbot, kain ka lang, di ba? Mga turo-turo, kain ka lang sa tabi. Eh dito mga kainags, anong bawat galaw mo rito? Gastos sa gasolina, di ba? <laughs> Pag nagutom ka, sasadyain mo yung, yung lugar na kainan. Yan, di ba? Mala, may mga pagkakaiba. Kaya sa mga susunod na vlogs natin, huwag kayong magtataka, huwag kayong magagalit sa akin or mabubwisit sa akin na dahil siguro paulit-ulit na naman yung ating mga mapupuntahan. Yan. Gusto ko lang din iparating sa inyo na ganun talaga ang buhay dito sa Canada mga kainags, ano? Paulit-ulit lang, trabaho, bahay, trabaho, bahay, grocery. Ganun-ganun lang, ganun, ganun. Yan. <laughs> Ay, nako. Ay, dito tayo sa bahay. Suotin na natin tong cowboy natin. Ano? Yan, dinala ko talaga to para sa summer may magagamit ako. Ganda kasi nito eh, no? Tsaka lalo akong pumupogi dito, gumagwapo, nadadagdagan yung lakas ng appeal natin mga kainags, di ba? O, di ba? Parang lumakas ang hangin ah. Parang bigla akong gininaw dito ah. <laughs> Parang hindi kinaya ng heater yung lamig dito ah. Buisit. <laughs> So anyway mga kainags, ano, meron nga pala akong gustong sabihin din sa inyo. Ah, uh, since nandito na tayo sa Canada at tapos na yung bakasyon natin sa Pilipinas, Magva-vlog na lang ako sa loob ng isang linggo siguro ng mga limang araw or apat na araw. Pero I, I would say na limang araw yan. Kasi <sighs> kung naalala nyo dati, araw-araw tayo nagba-vlog. Araw-araw tayong nagpo-post, nag-upload sa YouTube, di ba? Kasi nga eh, kailangan ko mag-ipon ng pera, kailangan ko magtrabaho na magtrabaho kasi nga magbabakasyon tayo sa Pilipinas. At awa naman ng Panginoon, nakaraos tayo sa ating bakasyon at sa mga gastusin sa Pilipinas. At syempre, maraming maraming salamat sa inyo mga kainags. Kung di dahil sa inyo, eh, butas ang bulsa. Yun. <laughs> So anyway, maraming maraming salamat sa suporta, sa panonood, sa mga comments, sa mga likes. Thank you very much. Ngayon, uh, syempre, our vacation is over. It's done. Let's face a new, new year, twenty twenty-four. Yeah. Sana, I hope my grammar is correct. Yun. <laughs> So anyway, mga kainags, yun na, uh, five days na lang akong mag-upload ng vlogs natin ngayon. Uh, pero hindi ko naman sinasabing uh, laging five days, no? Kasi syempre mga kainags, alam niyo naman, ako parang naging libangan ko na talaga yung pagbablog, pag-e-edit, parang yan na yung naging aking ano, no? Libangan talaga. So masaya ako sa ginagawa ko, although nakakapagod. Nakakapagod mag-vlog, nakakapagod mag-isip ng content, nakakapagod mag-edit, pero masaya, masaya ako, no? Masaya. Hindi ako nagreklamo mga kainags, masaya ako. Kumbaga, uh, sinasabi ko lang sa inyo kasi, kasi pagka hindi ako nakapag-upload ng vlogs, marami mga nagtatanong, marami mga naghahanap, bakit hindi ako nakapag-upload, na-appreciate ko yun mga kainags, ano? Pero syempre, meron din tayong mga personal na dapat nating ayusin, na dapat nating bigyan ng oras. Yan. Mga siguro mga five days or maybe six days sometimes. Pero sometimes, baka seven days din. Depende, depende, no? Yan. Pero uh, gusto ko lang inform kayo, huwag kayong magtaka kung sakaling five days na lang ako mag-upload ng mga vlogs, ganyan. Inutusan ako ni Mahal na Reyna, nakisuyo sa akin na ano, pagasolinahan ko raw yung sasakyan niya. <laughs> Trabaho agad, ano? <laughs> Daming utos. <laughs> Pero hindi tayo nagreklamo mga kainags, ano? Yan eh, gusto ko namang sundin si Mahal na Reyna eh. Tsaka syempre, kawawa naman yun. <laughs> Busy-busy sa trabaho. Tapos tayo dito ay naka-day off lang tayo. Hindi pa ako pumapasok mga kainags, so naka-leave pa rin ako hanggang ngayon. Pasok ko sa linggo na. Ah, ganda ng araw, no? Pero mamaya baka dep- ano yan eh, baka dumilim mamaya. Pabago-bago naman ang ang ano rito eh. Ang temperatura. Ah, yan. Oh my goodness. Ah, natutunaw na yung mga snow, no? Yung mga ice kasi matindi sikat ni Haring Araw.
Regular gasoline, one dollar and twenty-nine cents. Mura. Yan, mas mura, no? Mura ngayon kaysa nung mga nakaraang nagpagasolina tayo dito. Ayan, nakabayad na tayo, no? one dollar and twenty-four point nine. one dollar and twenty-five. Yung ano, yung gasolina ngayon, mga kainags, ano? Kaya papakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh, regular. Yan. Ayos. Naniniwala ba kayo mga kainags na merong gustong sumagot ng aking ano, no, yung business class nung pabalik ako ng Canada? Meron nag-offer, no, na magbabayaran niya raw ako doon para para makasakay ako sa business class ng eroplano. Wow. Galing, no? Kahit nga ako hindi ako makapaniwala eh. Pero maraming maraming salamat sa ano, no, nag-offer. Uh, isa sa mga viewers natin 'yun eh. Galing, no? Pero mamaya ako nakikwento pagkatapos itong gasolina natin. Ayan. O, nagbayad ako ng sixty dollar para sa regular uh, gasolina. Pero ang pumasok ay nasa fifty-one point two three lang dollar. So, yung sobra, ibabalik yun nung ano, nung kahero. Babalik niya doon sa credit card na ginamit natin. Ayan. Dito tayo. Sikat ng araw, tindi oh. Wow. Kung sa Pilipinas eh mainit, dito naman malamig mga kainags. Kung sa Pilipinas ay nakasando tayo, naka-t-shirt, nakahubad, dito naman ay balot na balot ang ating mga katawan, pati ulo. Yan, mission accomplished na tayo kay Mahal na Reyna. Kain muna tayo mga kainags, ano? Gutom na ako eh. Sumikat na naman si Haring Araw, ano? Parang hindi ako <laughs> hindi ako sanay na walang mga tao dito sa harapan natin, ano? Wala tayong nakakasalubong. Tsaka walang mga tricycle, walang mga jeep, walang mga vendor ng banana cue, karyoka, sago, balot, wala. Linis, no? Hmm? <laughs> Bira. Culture shock ako, ah. Yan. Di ba? Dati, nung nasa Maynila tayo, di ba? Lalakad tayo, eh. Dami natin nakakasalubong, eh, no? Dami sa, ang dami sa sa gilid natin. Ngayon, ang linis. Meron naman tayo nakikita mangilan-ngilan lang, bilang na bilang sa mga daliri. Ayan. Ayan, no? Yun, medyo may mga nakikita na tayong tao doon, no? Kahit pa paano. Ayan. Ah, pasok tayo dito.
Yan, kuha dito tayo. Kuha tayo ng pagkain dito mga kainags, ano. Gutom na ako eh. Kain muna tayo. Yan. Ito yung paborito ko dito eh. Yan. Self-service na ngayon, no? Dati hindi. Ito, uh, tatanungin mo yung gusto mo eh. Tuturo mo yung gusto mo, may kukuha. Takpan mo. Tapos kuha tayong brown rice. Brown rice to eh. Tara, bayaran na natin. Tapos Coke. Okay na yan, busog na tayo niyan. Tara, bayaran muna natin dito. Ayan, dito na tayo, no? Canada Dry, Canada Dry na yung kinuha ko. Kain muna tayo mga kainags. Sarap. Busog mga kainags, no? Nabusog ako, grabe. Dami ko nakain ng in-order natin. So yun nga pala mga kainags, no? Uh, tuloy ko yung kwento kanina. Uh, meron nga gustong ano, uh, sumagot ng business class ko, no? Nung sumakay tayo ng eroplano. Uh, para siguro baka gusto niyang dagdagan yung pambayad doon sa business class. Kasi ano lang tayo, economy, economy lang tayo, no? Economy class doon sa eroplano. Yan, doon sa mga hindi nakakaalam, yung business class, yun yung ano, yun yung uh, sasakay ka sa komportableng upuan at sa komportableng lugar. Ilan ano, malawak yung space talaga, makakahiga ka. Ah, sarap, busog. Uh, pero ano, uh, nagpasalamat ako mga kainags. So sabi ko maraming salamat po, thank you. Kasi nahiya ako mga kainags, ano. At saka, pero talagang ano, talagang pinipilit niya akong ano, kung gusto ko raw talaga. Sabi ko lang ayoko. Tapos ang ginawa niya, binigay niya sa akin yung number niya just in case na magbago ang isip ko. Eh, sabi ko sige po, just in case, sabi ko eh tawagan ko kayo. Pero nahiya talaga ako mga kainags, kaya ang ginawa ko, hindi, hindi ko na siya tinawagan. Yan, pero maraming maraming salamat sa kanya, no? Thank you sa kanya. Na-appreciate ko talaga yon. Ah, nagpakilala siya kasi isa sa mga viewers natin, ano? Mga may kaya sa buhay, mga mayayaman. Sana all. <laughs> Ay, nakakatuwa lang kasi syempre, no? Ah, merong mga nag-o-offer sa atin na gano'n. Ah, tayo nga hindi tayo makabili ng business class eh, no? Na ticket. Pero meron pala mag-o-offer sa atin ng gano'n, yung mga mababait na tao na gustong mag-share ng kanilang mga blessings, ano? Yan. Pero tinry ko na lang na umupo doon sa ano, sa econo- economy. Yung sa ano, yung tatluhan. Medyo mas medyo masikip pero okay lang. Komportable naman kahit papaano mga kainags, ano.
<sighs> Yun lang. Buti naman nagsumikat si Haring Araw. Tapos balik tayo dun sa ano. Naninibago talaga ako. Tapos nga pala mga kainags, ano, meron nga din pala akong gustong ikwento sa inyo, no. Hindi ako makapaniwala actually, no. Nag-post ako ng ano, ng Reels sa Facebook. Reels siya yung uh, kakila, yung matagal ko nang kakilala, no, kay kaibigan ko, barkada ko nung high school. Tapos yung kinikwento ko nag-college kami, yung pinapahiram niya ako ng sasakyan niya, yung businessman na kaibigan ko, pinapahiram niya ako ng sasakyan niya. Hindi ko, sabi ko, hindi na, hindi na, okay lang ako, okay lang ako maglakad. Talagang pinipilit niyang hiramin ko kasi napapanood niya sa vlog ko, nakikita niya siguro sa vlog ko na lagi ako naglalakad, ang init-init nung nasa San Jose Occidental Mindoro ako, di ba? Gumawa ako ng reels noon. So, mga kainags, ano, grabe. Hindi ko ina-expect umabot ng one million point two hundred views. Wow, grabe. Naka-experience din ako ng views na ganong kalaki mga kainags, ano. Although reels lang naman siya, pero really, really appreciate yung views na yon. Grabe. Kaya maraming maraming salamat mga kainags. At saka doon sa mga nag-shares, naku, po, kulang-kulang five hundred, no? four hundred sixty-three shares yata yun. Ang grabe, ang <laughs> sobrang tuwa ko. Kasi nung una, nung nakita ko siya, nung nag-pinost ko siya, tapos chinek ko yung views, uh, ano lang siya, no? one thousand two hundred. Sabi ko, masaya na ako doon, sobrang saya ko. two hundred nga lang, masaya na ako eh. two hundred views nga lang, masaya na ako eh. one thousand two hundred views. Tapos uh, next day, third day, nagulat ako, pangatlong araw, chinek ko, nasa ano na mga kainis, so one hundred thirty thousand views. Hindi ako makapaniwala, grabe. Tsaka ano, no, meron ako mga reels sa Facebook mga kainags na wala pang twenty-four hours, siguro mga nine hours pa lang, inaabot na ng thirty thousand views, twenty thousand views, forty thousand views, mga ganun. Nakakatuwa eh, nakakatawa, wow, no, no? Kumbaga yung mga effort mo, yung pagtsatsaga mo, yung yung mahihilig mo lang, di ba? Hilig mo lang mag ano, nagbubunga eh, no? Kumbaga parang nakaka, nakakatuwa talaga pag pinaghihirapan mo isang bagay tapos eh nakikita mo merong magandang solusyon at saka may mga nagko-comment, natutuwa sila. Ah, napakasarap sa pakiramdam. Kumbaga yung mga ginagawa mong pag-edit, paggawa ng vlog, nasusulit mga kainags, ano? Kaya maraming maraming salamat. Yun lang, gusto ko lang i-share din. Sana, sana all ng vlog natin one point two million ano, views. Oh, sarap no. <laughs> I wish, I wish yan. Grabe, grabe. Tsaka ayun nga pala, no, baka sabihin nyo napakababaw ko naman, ano. Sobrang naka one point two million lang ako, napakababaw na, sobrang babaw ng kaligayahan ko. Alam nyo kasi mga kainags, ano, kapag talaga pinaghihirapan mo isang bagay, tapos hindi ka umaasa na aabutin ng ganon, tapos, di ba, mabibigla ka ganon ng views. Ah, ang sarap sa pakiramdam eh. Ayan, no. Padilim na, no. Ito yung oras ngayon mga kainags, oh. Ayan, oh. three fifty-five, January five, Friday, no. Dilim na.
Kaya namimiss ko na yung karyoka, yung mga banana cue. Ganitong oras dati eh, lumalabas na tayo, pupunta na tayo ng plaza, di ba? Sa may San Jose. Dami, tapos titingin tayo ng mga tao doon sa mga ano, mga activities doon sa plaza, no? Tapos night market, di ba? Tapos pag nagutom tayo, kakain lang tayo sa kanto ng banana cue. Habang kumakain tayo ng banana cue, kumakain tayo ng ganun. Nakatingin tayo sa diyan sa harapan natin, no? Mga dumadaan, na naaliw tayo sa ano?
Mm. Sarap, oh.
Naaliw tayo sa patingin-tingin natin habang kumakain tayo ng banana cue.
Tayo dyan. Suka mga kainags, ano. Yan.
Ay dito mga kainags, tingin nyo ba maaliw tayo dito pagka tumambay tayo rito?
Tayong uh, soup soup.
Kahit na meron tayong dalang pagkain eh. Tingin nyo ba maaliw tayo dito habang kumakain ng, halimbawa, mani? Tingin nyo ba maaliw tayo? <laughs> Ah, bihira. Oh, wala yo. Tapos mamaya-maya ng konti, madilim na. Wala nang kwentang mag-vlog dito. Hindi, hindi ako hindi ako nag-ano mga ibig sabihin, madilim na, wala nang kwentang mag-vlog kasi wala nang kayong makikita kundi mukha ko na lang. Eh napakaswerte nyo pa pag naku- nakita nyo pa yung mukha ko pag madilim, unless kung gagamit ako ng flashlight nakatutok sa akin. Ayan, kaya maya-maya din, uwi-uwi na rin tayo sa Lucky, tapos sa Superstore, bago bago lumubog ang araw. Let's go. O ayan, no. Bihira, no. Asa na yung mga tao? <laughs> Ay, diba? So nga pala mga kainags, ano? Ah, uh, dati kasi nung O F W ako, pag nagbakasyon ako sa Pilipinas, grabe yung homesick ko, grabe yung kalungkutan ko. Sobra. Kasi hindi ko pa kasama yung family ko nung time na yun eh, no? Pero ngayon, nung bumalik ako sa Canada from bakasyon natin, parang wala lang, parang wala lang kasi sanay na rin ako eh, no? Kumbaga parang mentally, uh, mental ano na ako eh, prepared. Alam ko na kasi, alam ko na eh. Tsaka isa pang advantage ko dahil pagdating ko dito sa Canada, nandito yung family ko. Kaya hindi ganun kalakas yung homesick ko, no? Although nakakamiss yung buhay natin sa Pilipinas nung nagbakasyon tayo. Pero ganun talaga. At least na-enjoy natin yung bakasyon natin. Ihigop muna ako ng sabaw. Nilalamig ako eh.